Ayan mga par, kasamahan ko sa accomodation. Ah, punta tayo ng second floor para i-tour ko kayo sa bawat kwarto nitong accomodation. Parang dito na tayo sa second floor. Tingnan natin yung kwarto. Yan, ganito nga pala C R dito. Yan, C R. Tara nga guys, punta tayo sa kwarto namin. Ito yung kwarto namin. Hmm.
Saglit lang. Hanapin natin.
Dilim. Yan, ito yung aming laundry area. Yan. Napakaluwag. Naglaba ako kanina. Yan. May ref. Yan. Water dispenser. Washing machine. Yan, laundry area. Tara, punta tayo sa taas. Tingnan natin kung tuyo na yung ating nilabhan sa rooftop. Yung accomodation namin, malaki. Yan. Dito na tayo sa rooftop. Mga nilabhan natin, basa-basa pa. Magandang tanawin dito. Aliwalas. Tara, baba ulit tayo.
Hello mga par. Pasok na ako sa aking kwarto. Dito.